Hi guys! So, mag-unbox tayo ng yung napanalunan ni Mr. Last Christmas. Ito siya, professional UV gel lamp. So, we're gonna try this one out today. Matagal na to pero ngayon ko lang open. So, open natin. Masyado nakikita. Ayan. Pagpasensya na yun ang bill-bill. <laughs> So, ayan. Meron siyang, tingnan natin ano to. Ayan, may lamp, I mean bulb siya. So, may anim na bulbs. So, itaod na to siya. I'm not sure how you, ano. Anyway, I'll come back later. I'm just gonna put the bulbs in here. Taod na ako and then we'll get back later. Ayan, so I'm down to the last one. Madali lang pala. So, ayan siya. Andiyan na yung mga bulbs. So, ayan na siya. Working na siya. So, we're gonna try this one out. So, mag-apply muna tayo ng base coat na ano ko na to nalinis. <laughs> Mag-base coat muna tayo. Ayan. So, ginamit ko pala na ano is, ito din. Pang ano talaga. Gel. Tapos, i-ano natin dito. Ayan, 30 seconds lang. Ayan. And then, mag-ano tayo, mag-apply ng color. So, I'm using this color. We'll see kung maganda ba siya. I'm not sure bagay ito sa akin yung kulay. Okay lang naman. Sariling sikap talaga tayo dito sa ano, abroad. Kasi, number one, mahal magpalinis ng kuko dito. And number two, hindi sila maayos maglinis. So, wala yung concept na ano, yung ano yun, yung cuticle mo i-cut. Yung ingrown mo is lugiton. So, wala yun ana diri ah. Limpyo ra pero di mo ma-feel nga gilimpyuhan jud imong kuko. So, mao nang dili ko tigpalimpyo because to me sayang ra sa kwarta. May pa mag-ano na lang ko DIY. Balag di magkadimao. <laughs> Because of course, I'm not an expert, guys. I'm just learning. And besides, ano lang, pag may mga okasyon lang ako talaga nagmamanicure. Kasi natatanggal din na naman eh, sayang din. Pero ito gel, so hopefully maglast to ng matagal. So, ayan. Ano ko ng 30 seconds. Ulit. Ayan. So, after 30 seconds, I'll remove and then apply again another coat until siguro maka 2 or 3 layers tayo. So, ayan, naka 2 layers na tayo. So, mag-apply na tayo ng top coat. So, ayan. I made a mistake though. Medyo messy siya and I forgot to clean first. At sa mga kampat. So, ayun, nag-ano siya. Ang tawag dyan? Nag-harden. <laughs> But I don't have time to ano, really do this very well. Kaya, napakulakaw after. So, pasagdaan na lang ni nato siya. <laughs> Anyway, this is my first try. So, I will do better next time. I have done gel before, pero na ako lang din. Pero ano kasi, anong tawag dito? Walang itong tawagan eh, yung lamp ba? Hindi ako nagamit. So, ayan. Tapos na tayo sa top coat and then we're just gonna put it here for 60 seconds. Ayan. Mainit siya, guys. Ayan. Tama na yun. Ang init niya. So, ganyan na yung result niya. So, mas okay na to kaysa gagastos pa ako ng 25 pounds, diba? <laughs> So, anyway, yan na lang yung ano ko. Hindi ko na ipakita yung kabila, guys. I'll just work the other hand off cam. Bye-bye and thank you for watching.